Yan tayo. Hindi natin tali yung bike natin.
Good morning mga kap. Day two fishing. Testing ulit. Anong nakaraan, nandun tayo sa Nesto. Ngayon, nandito tayo sa may Tabarak. Kung tawagin ng mga tropa natin dito. Bale, ito yung port ng Salalah. Kung nakikita nyo, ayan. Ayan yung port. So, mga seaman dyan. Shout out. Mga tropa natin seaman.
How are you? Fine.
Okay.
Papantay niya daw yung nahuli niya.
Anong oras siya nandito?
Madilim pa daw eh.
Hmm? Wow. Oh.
Yeah, yeah, yeah.
Wow! Wow!
Ten kilo. You this
Grabe.
Wow, gra!
this big, big.
What kind of fish is that?
This good. Yeah, no?
Today only?
Ah, today.
Uy, siya na muna.
Laki.
Wow! What kind of fish? Fish, fish pa, how, uh, what kind?
Uh, Kora, Kora, Kora,
Korak.
Korak.
Kerala, Kerala, ki Kora, Kora.
Yes.
Koraki. <laughs> Oh, ten kilo, mashallah, brother.
Ten kilo. Yeah, ah, yeah, yeah. Ten kilo.
You're very happy.
Oh, <laughs> today happy.
<laughs> Nice catch, Sadiq. Congratulations.
Yeah, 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 yeah.
Now I will catch twenty kilo, ha?
Hawakan mo na, picture na kita.
<laughs> Check.
<laughs> Picture na kita. Wow.
Yan, nahuli natin.
Photo.
Eh, oh, nice, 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 Sadiq. <laughs> Good.
It's very problem. This one. Yeah, yeah. Uh, after this one, this one, this one.
Correct, correct, correct.
Hmm.
Yeah, yeah.
Nice, good. Congrats, brother.
Congrats, brother.
Mashallah.
I happy I today.
Now you're happy.
Wow.
You can go home.
Okay.
It's a very big catch.
You can go home. Ah, Kabir. Maybe one month food. <laughs> yeah, yeah, yeah. If you're only, only one.
One one good.
Mashallah, brother.
Okay.
Congrats. Congrats.
Now I will cut twenty kilo, ha?
<laughs> Ganun sana.
From uh, Dilis.
Grabe, laki nun. Hindi ko na kaya yun. Malaki pa sa bata yun. Eh, babanat na kami. Baka sakali. Ayun o, ganda ng umaga mga kap. Enjoy lang tayo. May mahuli o wala. Ano, sinikatan na tayo ng araw. Woo! Ganda ng umaga. Nawala yung strike ah. Ayun oh. Dito ka naman tumalon. Dami ibon. Woo! Wala pa din. Malas ah. Nakaka... Mag-iisang oras na. <laughs> Mamaya check. Meron pa. Ganda oh. Solid talaga. Palit tayo ng soft bait. Try lang. Ay, kaya lang di na ipupukol ng malayo ano, kasi magaan.
Kasi mag eh, yung bola kasi maliit. Ayun na, oh, nasa tapat namin. Sila. Ayun sila. Sabi ng isda, kala mo makakit mo ako, ha?
Ito sa tapat. <laughs>
Maliliit.
Maliliit. Kalaban, nakatutok pala tayo sa araw.
Ba tayo doon?
Ha?
Ba tayo ron?
Saan tayo dadaan?
Doon.
Ay, ikot tayo pa ganun. Ikaw?
Tara, maaga pa.
O tara. Change location. Change. <laughs> Mafi. No fish yet.
Only Shuya. We will change there.
Sarap nga naman tumambay dito eh.
Only one.
Ah.
Ganda nito. Uwi ko to.
Ayun, may Pilipino doon, no?
Saan?
Yun, oh. Cocktail yun.
Ay, ito, naka-blue.
Oo.
Tamo, dumaan yung fog. Basa yung upuan natin.
Eh?
Dumaan yung fog.
Hindi, no? First time ako naka, naka-experience nun eh. Kinain tayo ng pag. <laughs>
Lipat kami ng pwesto. Malas eh. Alat dun.
Alat, alat.
Oo, dito nakahuli yung ano eh.
Ano eh?
Yung umani kanina eh. Yan. Mamaya na lang ako magbibideo pag kami nahuli na. Sayang ang battery ko. Wala.
I got
Oh, lots.
ten kilos, ten kilos.
Ayun. Okay na sir. Dami nating nahuli. <laughs>
Dahil natin nahuling buhangin. <laughs> Sorry, dapat pala nesto na lang tayo.
Hindi, nagbike lang. Hindi, nagbike lang talaga kami.
<laughs>
Nagbike lang kami para tapos ano lang, side trip lang yung fishing. Sarap.
Hmm, hindi naman talaga ano, hindi po trip.
Oh, sarap na yung magbike oh. Tignan mo sir, oh, nakaano pa, naka-angler pa naman. <laughs>
<laughs>
Tapos okay pa yung pambahay na. <laughs> Sa pambahay, nakarami. Hindi, oh, ganda rito. Para lang din.
Sa Lala Salty Bites kami.
Oh, para
Shout out sa Lala Salty Bites!
yun. Tsaka ang ganda dito kasi makita mo yung port talaga.
Wala sumisita, no?
Uh, napakaganda oh. Eh, sa atin to, paliliguan na yan. Sigurado.
Hindi, sa atin yan, may yellow submarine na yan.
<laughs> Uwi na kami eh. Betlog <laughs> tayo. Pero okay lang. At least nag-enjoy. Tsaka nakapag-bike. First time dito. Si kuya nakahuli siya eh. Ang kitok eh.
Ah, yan.
Nagpalit pa kasi kami ng ano, itinerary. Dapat sa Nesto kami eh. <laughs> Hindi, pero ano, at least napunta dito.
Hindi po.
Nakapag-try mag-fishing. Next time ulit, magta-try ulit tayo.
Pasok ko na nga lang sa pagbaba.
Bike na tayo. Uwi na.
Bakit ano?
Pupuwit-puwit na mga umuwi. <laughs> Kami sa fishing tackle.
Give me one.
Magsha-shopping daw si kuya ng ano, lure. Dami oh. Kilalang kilala siya rito eh, nasa loob na. Ooh.
Big one.
Mga ganito, forty grams oh, pang ano na yan.
Oh, pang heavy na yun.
Ah, wala yung binibili ko. Wala yung ano dito.
Ilang grams to?
Ilan? Oh, sorry.
forty.
I will come back.
forty na pala to.
forty?
Hmm.
Mm. Window shopping lang kami.
Window shopping.
<laughs>
Ah. Lambat na bili natin.
Oo nga.
<laughs> Brother, thank you.
Hindi naman. Ayaw niyo magbigay. Doon sa...
Wala na. Uwi na tayo.
Oh, hello.
Yan. Side trip muna. Titingin daw kami ng isda kung may nagtitinda. Meron kaya? Ganda talaga ng pick up na yun.
Wala eh.
Wala.
Ay, kung makita tayo dito, magsasabi na yun sila.
Hmm. Sige, tara.
Binibenta.
Ibo na lang. Tara na, uwi na talaga. Ito na, last na. <laughs>